Umuwi na kayo sa Maynila. Mas ligtas kayo doon.
Kung ganun pala yung nangyayari sa Bayang Pag-asa, mas lalong hindi kita iiwan.
Susunugin mo pa ang warehouse ko.
Gawa mo. Maybe you should be resting.
Lalabas lang ako para mag-check up. May alam po ba kayo tungkol sa sunog sa warehouse?
Wala po ako nabalitaan. Hindi ko po alam yan eh.
Si Norman ho, nakita niyo po ba?
Hindi rin po, Doc.
Kung gusto mong maabsuelto ang anak mo bilang kaibigan ni Norman, sabihin mo na sa akin si Utoy. Puntahan niya ako. At hihintayin ko siya sa eksaktong pagsikat ng araw.
Rachel, my loves!
Obet! Kuya Obet!
Mag-impake na kayo. Kailangan natin umalis dito agad-agad. Ayusin niyo na yan.
Tara na.
Obet.
May kailangan akong sabihin sa'yo.
Mag-ingat kayo ha. Dahan-dahan lang. Alam mo, sa tingin ko malapit-lapit na tayo sa ano eh.
Kuya Obet, wala akong makita. Ang dilim.
Hindi, unting tiis na nga lang, malapit na tayo sa kampo. Okay ka lang. Uy, ano yun?
Narinig niyo yun?
Ano yun? Ano yun? Teka, kumalma kayo!
Naku, nasundan yata tayo.
Boom!
Obet, nahuli na kita!
Maris! Anong ginagawa mo dito?
Ah, uh, eh, kasi nakita ko kayo dun sa likod ng bahay ni Cap Obet. Nagtatago kayo. Tinataguan niyo yung mga taong may dalang baril na rumuronda, no? Ibig sabihin...
Uh, Maris?
Naglalaro kayo ng tagu-taguan. <laughs> Sali ako!
Eh, paano ba to? Hindi ko alam, sinusundan pala tayo ni Maris eh. Kailangan natin isama to kundi mag-iingay ito kung saan tayo pupunta.
Oo, siguro maganda nga isama natin siya. At least kontrolado natin, hindi siya magkukwento kung kani-kanino.
<laughs> Ano na, tara na, maglaro na tayo. Magbilang ka ng sampu. <laughs>
Di kami nakikipaglaro ng taguan, ha?
Teka, teka, teka. Maris, gusto mo ba isasama kita?
Talaga?
Oo, gusto mo?
Sige, sige, oo.
Pero promise mo sa akin. Shh, tatahimik ka.
Mm.
Tatahimik ka, ha?
Mm-mm.
Okay. Doon ka sa likod. Doon ka, doon ka sa likod. Sumunod kayo sa akin, ha? Huwag ka maingay. Tara na. Patient, my loves. Halika.
Choo-choo train.
Shh. Oo.
Pababagsakin ka nila, papahirapan ng mga makapangyarihan. Lalo pag nasa baba ka nila, para ka lang langgam madali na tapakan. Hihilahin ka nila hanggang mawala ng pag-asa at makakapitan. Ganito na ba ang kapalaran ng bawat isa? Hanggang sa huli, gustong mangarap, hindi para sa sarili, kundi para sa iba. Kahit mahirapan na gawin sa lipunan, puro sabihin, pinipilit ko pa rin abutin. Alam ko na madaming pagsubok ang dadaan, kahit nakamatayan man sa atin nakapang. Kaya di ka mababayaan, ipaglalaban, hahawakan ang kamay. Ako ay maninindigan para sa lahat, kahit na alam ko na hindi siya ay mailang. Di mapipigilan, di titigilan, ilalaban ko pa rin hanggang wakas. Hindi ko isusuko lahat, kahit na malabo pa. Hindi ko isusuko, papaluhurin ang aking. Ipaglalaban kita hanggang sa huli.
Best friend, I miss you! Don't shoot me, I know you love me!
Ikaw pala yun, Obet. Beo.
<laughs>
Kamusta, Beo?
Ah, doon nyo na lang lagay yung mga gamit niyo.
Rachel, sigurado ka ba na hindi kayo nakita?
Ah, oo. Sure na sure kami.
Best friend! <laughs> Best friend! Hello! Hello! <laughs> Wow! Camping! <laughs> Wow! Mais! Ang dami! Ay! Ang init! Ayoko na nga dyan! <laughs>
Sure pala, ha?
Alam mo, tol, mas okay na nandito siya sa atin. Mas okay nang kasama natin siya kesa naman nasa bayang pag-asa siya. Di ba? Di, sinabi niya na kung nasan tayo.
Psst, best friend. Oh. Kulang pala yung tulugan doon. Sana pala nagdala ako ng banig ko. Uh, kunin ko sa bahay, uwi muna ako sandali.
Ay, ay, hindi, hindi, hindi. Na, eh, hindi ka uuwi. Dito ka lang. Ha?
Kuha muna ako sa...
Ay, madami pang saging mamaya. Mamaya na tayo kumain. Teka.
Nakapagpaalam ka ba na maayos sa tatay mo?
Oo, tol. Kaso meron siyang sinabi sa akin eh.
Ano yun?
Pinapasabi daw ni Markus na hawak niya si Utoy.
Jane. Pido. Tom. Obe. Bukas lulusubin natin ang kuta ni Markus.
Ang plano, ako muna mag-isa ang lulusob para hindi tayo matiktikan.
Best friend, best friend.
Ano?
Ano ka ba? Di mo ba alam? Sobrang naka-alerto yung mga tauhan ni Markus eh. Ang dami nun. Ilan lang tayo.
Wala nang ibang taong may lakas ng loob na lumaban kay Markus kung hindi ako. Kaya pagdating natin doon, maghintay kayo sa bandang kanluran. Pagkatapos ng limang minuto, magpaputok kayo para malinlang natin yung mga kalaban. At maligtas natin si Utoy nang hindi siya napapahamak.
Ilabas ang mga bagong produkto. Kasi!
Mister Wong, legal ba itong mga babaeng to?
Uh, wala ho sila mga papeles kung yun yung, yung tinatanong niyo.
What I mean to say is, meron bang underage sa kanila?
Judge Balmores, we cater to our clients' needs. Kung meron silang certain needs, sinusubukan namin ito isupply.
Ingat.
Ay, inuubo ka? Check natin.
Alam mo yan dito!
Dito kami pinanganak, dito rin kami mamamatay. Isa nga, pinagdarasal ko na dumating ang araw na hindi ko na maranasan ang hirap sa buhay at magmamalabis ni Markus.
Hope, Master, nandito na rin pala kayo. Magbibihis lang ako.
Oh, sige. Basta?
Hope, alam kong mahal na mahal mo ang kuya mo. Alam ko kung gaano siya kaimportante sa'yo. Pero sagad na ang kasamaan at pagpapahirap niya sa mga taong walang kalaban-laban. Humanda ka, Markus. Magtutuos tayo.
Sige, salamat po. Ingat!
Mister Wong, simple lang naman yung tanong ko eh. Meron bang minor de edad sa mga babaeng ito? Miguel, anong sagot?
Judge, we would never do anything like that, ever.
Good. Nasagot din yung tanong ko. Let's keep it that way.
Benito, mukhang mo pwede natin ito pag-usapan muna.
Christine, I know what I'm doing. And besides, this is business. My business.
Business mo?
Nagpapatawa ka ba, Judge?
Bakit, Mister Wong? May sinabi ba akong nakakatawa? Alam mo, magkaliwanagan tayo. Kung gusto ninyong ipagpatuloy ni Miguel ang operasyon ninyo dito, dito sa Rosario, you have to follow my rules.
Norman! Sino ka ba talaga? Bakit gusto mong kalabanin si Kuya Markus?
Hindi ganun kasimple ang sagot.
Ano? Kung, kung hindi mo sasabihin, tatawagin ko yung mga tauhan ni Kuya Markus.
Pasensya ka na.
Lahat ng mga pamamalakad ninyo, I'll always have the last say. At pagdating sa profits, it's gonna be seventy thirty as usual.
At kung hindi ako pumayag?
<laughs> You're gonna get Christine.
I think seventy thirty is not such a bad idea.
Yeah, fair enough.
That's fair.
Oh, yeah. Deal.
Baka akala mo hindi ko alam. Tinambangan ninyo si Christine.
Malapit na tayo sa kuta ni Markus. Magkita tayo sa hudyat ng limang minuto.
What's going on?
Sa tuwing naghahanap ako ng mga sagot, mas marami pa akong tanong na nauungkat.